Dahil nga maraming natuwa sa akin nang kumain ako ng itlog nung nakaraan, subukan ko naman daw kumain ng sardinas. So dahil uh, hindi ko pa ito nasusubukan, naghanda muna ako ng pasador with wings. First time ko lang na kumain nito. Baka mamaya katihin ako o ano mangyari sa akin. So, paano ba ito buksan? Ayan, bukas na siya. Ah, ayan, bukas na siya. Grabe, parang siyang sardinas. Ah, so, okay. Susubukan na natin siyang ilagay. Ah, ah. So, ayun na siya, guys. Nilagay ko na siya. Ah, ayan, ito na siya. Huwag niyo akong i-judge, ha. Ah, ayan. Ah! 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 Ayan na siya. Susubukan ko. Uulitin natin. Isa pa, isa pa, isa pa. Ay, hindi ko talaga kaya. Diyos ko. Iba na lang. Na, kakainin ko na talaga siya. Ate! Kakainin ko na talaga siya. Ah! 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 Iba na lang. Hindi ko talaga siya kaya. Iba na lang. Hindi ko talaga siya kaya. Maayos naman siya. Masarap naman daw siya. Pero iba na lang. Hindi ko talaga siya kaya. Pero ate, uulitin ko.
Hindi ko talaga kaya. O sige. O sige. Tatakpan ko na lang yung ngipin ko. Ah! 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 One, two, three, go. Ah! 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 Tubig, tubig, tubig!